Pinasyalan ko yung alaga kong baka upang ilipat ko sa malilim na lugar dahil sa sobrang init ng panahon. Habang hila-hila ko yung tali niya, pinagmumura niya ako. Bad trip eh. Sabi niya, walang hiya ka. Ngayon ka lang dumating. Papatayin mo kami sa sobrang init eh. twenty-four hours na kami dyan. Nagtitiis. Init at lamig ang dinaranas namin dyan. Anong klase kang amo? Ah, ah, ah. Bakit pinabayaan mo kami, alaga mo kami? Pinabayaan mo kami dyan sa initan. Ikaw nga mag stay dyan sa initan kung hindi ka mamatay. Awa ako sa baka eh. Naawa ako sa kanya eh.